Halika't sabay natin panoorin ang isang French horror sci-fi film noong twenty seventeen na pinamagatang Hostile. Sana ay matuwa po kayo. Sa unang eksena ng pelikula, matapos masira ang mundo dahil sa hindi malamang dahilan. Ang dating umuunlad na sangkatauhan ay nasira sa isang iglap, ngayon ay iilan na lamang ang natitira dito, at kabilang sa mga ito ay ang palaban na si Juliet, na nagmamaneho sa isang lungsod na nasira. Siya ay bahagi ng isang tatlumpung miyembro na angkan, na kahit papaano ay nakaligtas sa malupit na mga sakuna. Sa kasalukuyan, si Juliet ay nasa isang misyon para maghanap ng anumang makakain na mapagkukunan. Sa loob ng kanyang sasakyan, makikita natin ang isang baril at isang larawan ng kanyang dating kasintahan na si Jack. Sa kasamaang palad, ang lalaki ay hindi nakaligtas sa sakuna. Pagkaraan ng ilang sandali, pumasok si Juliet sa isang inabandonang gasolinahan, umaasang makahanap ng anumang bagay na kapaki-pakinabang. Maingat siyang pumasok sa loob, na nakahanda kung may kalaban. Subalit walang nahanap si Juliet, kaya nagpasya siyang magpahinga sandali. Ngunit sa sandaling iyon, nagising siya dahil sa isang ungol na nagmumula sa itaas na palapag. Natakot si Juliet sa ingay kaya agad siyang sumakay sa kanyang sasakyan at umalis. Maliwanag na mayroong mapanganib at nakakatakot na naninirahan doon. Sa susunod na eksena, nakipag-usap si Juliet sa pinuno ng kanyang angkan na si Harry. Nagtatanong siya kung may nakita siyang kapaki-pakinabang, ngunit ang tugon niya ay wala pa. Pagkatapos ay hiniling niya sa kanya na lumayo sa panganib at bumalik agad sa kanilang hideout. Sumang-ayon si Juliet, at pagkatapos ng usapan nila, nag-shortcut siya dahil paubos na ang baterya ng kanyang sasakyan. Sa kanyang paglalakbay, nakakita siya ng isang R V, na kung saan nakita niya ang isang lalaking sugatan. Sa kanyang huling hininga, nakikiusap siya sa kanya na wakasan na ang kanyang paghihirap. Gayunpaman, tinanggihan ni Juliet ang kanyang kahilingan, iginiit na ayaw niyang sayangin ang kanyang mga bala sa kanya. Pagkatapos ay tinanong niya kung mayroong anumang pagkain sa loob ng R V, at sinabi ng lalaki na meron. Ngunit binalaan din niya ito, na ang nilalang na kilala bilang Reaper ay nakalock sa loob. Nang marinig ito, nag-isip sandali si Juliet, at kalaunan ay nagpasya siyang pumasok sa loob. Pagpasok pa lang niya, ilang putok ng baril ang pumutok at nabasag ang mga bintana. Nagawa ni Juliet na patayin ang Reaper, ngunit paglabas niya, patay na ang kawawang lalaki. Kasunod nito, tinipon ni Juliet ang lahat ng kanyang mga gamit, isinakay sa kanyang sasakyan at umalis. Habang nasa daan, tila nagmamadali siya, dahil lumalabas na gabi lang kumikilos ang mga Reaper. Takot sila sa sikat ng araw, at bumibiyahe ng halos buong araw sa madilim na lugar. Samantala, habang nagmamaneho si Juliet, biglang natangay ng hangin ang kanyang larawan. Kaya na-distract siya saglit, na nagdulot ng pagkadulas ng kanyang sasakyan, kaya nahulog ito at gumulong ng maraming beses. Dahil dito nakatulog si Juliet sa lakas ng impact, at ang pelikula ay nag-flashback. Sa nakalipas na ilang taon, bago maganap ang matinding sakuna, habang nakatayo si Juliet sa isang art gallery. Nilapitan siya ng may-ari ng lugar na si Jack, at sinubukang makipag-usap.
Gayunpaman, hindi interesado si Juliet dito, inihayag niya na narito siya para lang sa pagkain, at dahil umuulan din sa labas. Pero hindi ito pinansin ni Jack, kaya ipinakita niya sa kanya ang isang painting at hiniling sa kanya na pagmasdan itong mabuti. Masungit na komento ni Juliet dito, sinabi niyang pangit ito, ngunit sinabihan siya ni Jack na tingnan ang panloob na kagandahan bilang lahat ay artipisyal. Habang patuloy na nag-uusap ang dalawa, naging komportable sila sa isa't isa. Pagkatapos ng event, biglang tinanong ni Jack si Juliet kung gusto niyang makita ang kanyang lugar. Ang babae ay sumang-ayon ng hindi nag-iisip at ang dalawa ay pumunta doon. Pagdating nila, si Juliet ay namangha sa kanyang apartment, pagkatapos ay inalok siya ni Jack ng alak, habang nagkwentuhan ng dalawa. Nang magsimulang magtanong si Jack tungkol sa kanyang personal na buhay, hindi niya ito nagustuhan dahilan para bigla siyang umalis na hindi man lang sinagot. Sa sumunod na gabi, muling nag-cross ang landas ng dalawa. Sa pagkakataong ito, nakita siya ni Jack sa isang bar, kung saan may kasama siyang ibang lalaki. Nagtaka si Jack dahil may iniabot siya sa lalaki na ipinagbabawal, kaya napagtanto niya na siya pala ay isang dealer. Kaya naman, dahil na-curious si Jack, sinundan siya sa kanyang apartment, at nalaman niya ang kanyang sitwasyon ay talagang mahirap. Siya ay naninirahan malapit sa iba pang mga nagbebenta at gumagamit, ito pala ang sitwasyon ni Juliet. Di nagtagal napansin ni Juliet si Jack, kaya nagalit siya at sinimulan siyang awayin. Tinangka ni Jack na magpaliwanag at nagmungkahi din siya na gusto niya itong tulungan, ngunit tumanggi siya. Pagkatapos ay nag-inject si Juliet ng substance, nakita ito ni Jack kaya nalaman niya na siya ay isang addict din. Kaya umalis siyang dismayado. Lumipas ang ilang linggo, biglang sumulpot sa kanyang apartment si Juliet na binugbog ng kung sino. Hindi na tinanong ni Jack kung ano ang nangyari at sinimulan niyang gamutin ang mga sugat nito. Pagkatapos ay iniwan siyang nagpapahinga sa kanyang silid. Kinaumagahan, nagising si Juliet na mabuti na ang pakiramdam, at sumalo kay Jack mag-almusal. Pagkatapos, hiniling ni Juliet na palabasin siya sandali, na sinasabing kailangan niya ng sariwang hangin. Ngunit, dahil alam ni Jack na gusto niya lang magturok ulit. Kaya nilock niya ang lahat ng pinto, kaya si Juliet ay nagwala sa galit. Sinimulan niyang basagin ng iba't ibang bagay sa kanyang silid, na hinihiling na palayain siya dito. Gayunpaman, hinahayaan lang siya ni Jack na ilabas ang kanyang galit. Nang huminahon na siya, niyakap siya nito ng mahigpit at kalaunan ay hinalikan siya. Dito nagsimula ang kanilang komplikadong relasyon. Makalipas ang ilang linggo, bumili si Jack ng bagong bahay sa labas ng lungsod, na sa tingin niya ay perpekto para kay Juliet. Habang magkasama sila ay nakakaramdam si Juliet ng kaba dahil isa itong malaking hakbang sa buhay niya. At bilang tugon ni Jack, hinawakan ni Jack ang kanyang mukha na may paglalambing at sinabing lagi lang siya andyan para sa kanya. Nang maglaon, ipinakita niya ang paligid ng lugar at ipinaliwanag na dito sila bubuo ng pamilya. Ngunit tulad ng dati, si Juliet ay may pag-aalinlangan dahil hindi siya sigurado kung handa na siyang maging isang ina. Pero sinabi sa kanya ni Jack na ang pinakamahalagang bagay ay magkasama sila at magtutulungan sila.
Nagkatotoo ang pinag-usapan nila dahil makalipas ang ilang buwan, nabuntis na si Juliet. At inihayag niya ang balita kay Jack na nagpasaya sa kanya. Ngunit sa kasamaang palad, maaga din silang nagkaroon ng pagsubok dahil ang sanggol ay ipinanganak na walang buhay, maaring dahil sa nakaraang paggamit ng bawal ni Juliet. Matapos yun, nagdulot ito ng malaking epekto sa relasyon ng mag-asawa, at nahihirapan si Juliet sa nangyari, at bilang asawa nagpapakatatag si Jack para mapagaan ang damdamin ng kanyang asawa sa nangyari at para hindi siya bumalik sa dati. Isang gabi, napag-alaman niyang gumamit ulit si Juliet. Kaya napagod na din si Jack sa pagtakas ni Juliet araw-araw para makipagkita sa mga kaibigan niyang adik. Sa sobrang galit, nakipaghiwalay si Jack sa kanya, iniwanan din ni Jack sa kanya ang kotse at nagpasyang mag-subway na lang. Makalipas ang ilang oras, habang umiinom si Juliet sa isang bar, binalita ng isang channel na nagkaroon ng kaguluhan sa subway dahil sa pinasabog na nakamamatay na kemikal na kumitil sa buhay ng mahigit tatlumpu na tao. Nakaramdam ng takot si Juliet nang maalala niyang nasa parehong subway station si Jack. Kaya naman agad siyang nagmadaling hanapin si Jack, pagdating ni Juliet sa hospital, kung saan na-admit si Jack sa intensive care unit. Nalaman niyang nasunog ang kanyang baga at lalamunan dahil sa pinasabog na kemikal, kaya hindi na siya makapagsalita. Lumapit si Juliet sa kanyang silid na may nakaharang na isang makapal na plastik at humingi ng paumanhin sa nangyari. Bilang tugon, gumamit si Jack ng whiteboard at marker upang ipahayag ang kanyang damdamin. Kahit nasa kritikal na sitwasyon ito, pinaalam niya kay Juliet kung gaano niya ito kamahal at hinihiling sa kanya na huwag sumuko. Dahil dito umaasa si Juliet na bubuti din kalagayan niya. Kinaumagahan, nang pumasok siya muli sa kanyang silid, nalaman niyang wala na si Jack dahil sa kanyang malalang pinsala, kaya labis siyang nasaktan dahil wala na ang nag-iisang taong minahal niya. Ang eksena ay muling bumalik sa kasalukuyan, kung saan nagkamalay na si Juliet at nakaramdam siya ng matinding pananakit sa kanyang binti dahil sa kanyang pinsala. Ang masama pa nito, napalayo ang baril niya. Dahil inabutan siya ng gabi, natatakot si Juliet na baka kainin siya ng buhay ng mga Reaper. Kaya naman, ginawa niya ang lahat ng makakaya para manatiling buhay, matapos niya pilitin makabangon, kahit papaano ay nagawa ni Juliet na maigalaw ang kanyang binti mula sa ilalim ng manibela. Pagkatapos ay itinulak niya ang kanyang bali na buto pabalik at hinugasan ang sugat ng alkohol, tinakpan niya at tinali ang sugat niya, hindi maipaliwanag ang sakit ngunit ito ang tanging pag-asa niya para mabuhay. Pagkatapos nito, kinuha ni Juliet ang kanyang radyo para subukang tawagan si Harry, ngunit ang signal ay masyadong mahina at bigla siyang nakarinig ng mga yabag na papalapit sa kanya, kaya agad niyang kinuha ang kanyang baril at nagtago sa loob ng sasakyan. Nakita natin na naglalakad ang Reaper ng dahan-dahan. Ang mga binti niya ay katulad ng isang tao na walang laman at balat. Kinakabahan si Juliet mula sa ilalim ng sasakyan na sana ay hindi siya makita ng Reaper. Ngunit sa kasamaang palad, paulit-ulit na tumawag sa kanya si Harry, dahilan upang tumunog ang kanyang radyo. Dahil sa gulat, itinapon niya ang radyo palabas para malinlang ang nilalang. Sigurado si Juliet na siya ay matatagpuan, pero mabuti na lang, may narinig ang Reaper sa di kalayuan kaya umalis ito.
Lumipas ang ilang oras at naghagis si Juliet ng mga glow stick sa labas para tingnan kung nasa malapit ang Reaper. Nang wala siyang nakita, dahan-dahan siyang lumabas, dahil madilim hindi niya masyadong makita ang paligid. Sa sandaling iyon, nakarinig ng tunog si Juliet, at nang lumingon siya, nakita niya ang nakamamatay na Reaper sa ibabaw ng kanyang sasakyan. Sa takot, agad na binaril ito ng isang beses bago bumalik sa loob ng sasakyan. Inaabangan niyang sumilip ang nilalang habang nakatutok ang kanyang baril sa direksyon na iyon. Kaya lang, lumitaw ang Reaper mula sa likuran at hinila ang bintana, na ikinagulat ni Juliet dahil ang mukha nito ay ganap na deformed, na parang ang laman ay natunaw o naluso. Si Juliet ay nagpupumilit na kumawala, at hindi pa din ito binitawan, kaya pinaandar niya ang kotse at pinindot ang accelerator. Kaya nagsimulang gumalaw ang mga gulong at nasaktan dito ang nilalang, na naging dahilan upang mapa-atras ito sandali. Matapos iyon, sinubukan ayusin ni Juliet ang kanyang radyo at nakipag-ugnayan kay Harry. Siya ay galit na galit at sinabi sa kanya na siya ay inaatake ng isang Reaper sa gitna ng kawalan. Nangako si Harry na pupuntahan para humingi ng tulong, ngunit kailangan niya ang eksaktong lokasyon. Kaya, hiniling niya sa kanya na buksan ang beacon na nasa loob ng sasakyan. Kaya ginawa ni Juliet ang sinabi at sa wakas ay gumana ang device. Ngunit nang tumingin siya sa paligid, napansin niyang bumalik na ang Reaper. Naglunsad ito ng nakamamatay na pag-atake sa kanya, pero agad na binuksan ni Juliet ang mga headlight, na naging dahilan upang iwasan ng Reaper dahil isa ito sa kainaan niya. Pagkatapos nito, muli siyang nakatanggap ng tawag mula kay Harry, na binanggit na na-trace na niya ang kanyang lokasyon. Ngunit hindi siya makakarating agad, dahil ito ay masyadong mapanganib ngayon dahil sobrang dilim. Dahil dito siya ay nawala ng pag-asa, dahil napagtanto niyang nag-iisa na siya ngayon. Maya-maya pa, may narinig siyang sasakyan na dumaan, kaya agad siyang bumusina para humingi ng tulong. Narinig ito ng isang lalaki at lumapit sa kanyang sasakyan. Pero nakakagulat lang, dahil siya pala ay isang cannibal. At puwersa siyang pumasok sa sasakyan at sinubukang saksakin si Juliet, pero mabuti na lang agad na hinila ang lalaki ng Reaper palabas at pinatay. Habang pinapatay ng Reaper ang lalaking cannibal, naisip ni Juliet na gawin ang hindi dapat gawin. Pero bigla niyang naalala ang huling mga salita ni Jack, na humiling sa kanya na huwag sumuko. Nagbibigay ito sa kanya ng sapat na lakas upang mabuhay, kaya nagpasya siyang lumaban. Sa isang huling pagkilos para mabuhay, naglabas si Juliet ng dalawang canister ng gasolina. Pagkatapos ay sinindihan niya ang isang flare at iwinagayway ito sa paligid upang maakit ang Reaper. Sa oras na nagpakita ito, pinalapit niya ito sa mga lalagyan ng gas. Pagkatapos ay madiskarteng binaril siya ni Juliet, na naging sanhi ng kanilang pagsabog. Ngunit sa kanyang pagkadismaya, ang tusong Reaper ay nakaligtas ng hindi nasaktan.
Pagkatapos nito, nag-away ang dalawa. Patuloy na kinakaladkad ng Reaper si Juliet, ngunit nakapagtataka na hindi siya sinasaktan. Kaya sinamantala niya ito, na agad na binaril niya ng dalawang beses, na tila tinatapos ang lahat. Sumisikat na ang araw, ang Reaper ay buhay pa din. Sinubukan muli ni Juliet na barilin ito, ngunit naubusan na siya ng bala. Habang nagmamadali niyang i-reload ang kanyang baril, gumapang sa ibabaw niya ang Reaper. At marahan itong hinawakan ang kanyang mukha, sa ginawa sa kanya, napagtanto ni Juliet na ang Reaper na ito ay walang iba kundi ang lalaking mahal niya na si Jack. Na sinusubukan lang pala niyang makalapit sa kanya at makasama. Sa kabila ng pagiging halimaw niya ngayon, mayroon pa rin siyang nararamdaman para kay Juliet. At dahil sa labis na emosyon, naalala ni Juliet ang panahon na hiniling sa kanya ni Jack na obserbahan ang painting na pinakita sa kanya. Sinabi niya na tingnan ang panloob na kagandahan, dahil lahat ay artipisyal. Sa kasalukuyan, si Juliet na umiiyak, ay nagsabi kay Jack na mahal na mahal niya siya. Pagkatapos, sa isang kalunos-lunos na pagtatapos, itinutok niya ang kanyang baril sa kanilang dalawa, at dito tinapos ang lahat.